Haha! Kayo humusga, magkano yung nakuha? Nakuha ba natin ang less than twenty D B M sa reading ng one by sixteen? Tingnan natin. Ano ba naman yan? Negative seventeen point seven five. Alright, welcome back na naman sa ating panibagong vlog. And for today's vlog, for today's video, ay meron tayong walo na one by sixteen na naka-pigtail. Ito na yon, yung vlog ko nung latest vlog natin na hindi tinuloy ng mga mababait natin ng mga followers at uh, taga-subaybay. <laughs> So itawa na lang natin, no? So ito na po yun, sir. Nag-order sila ng uh, dala at tatlong set. Uh, isang set one by sixteen. So pag, pag, pag isang set, walong one by sixteen. Tapos dalawang set na one by eight. So walo din, walo. So this is a S. So mali twenty-four ito, may mga F B T pa yan sa damakbak na box sa aking gilid. Okay, no? So nasa kalahati pa rin ako ng configuration dun kay kay Sir Sergio Pando sa Matalom Leyte. Sir, shout out sa inyong lahat dyan. Uh, medyo malapit-lapit na ang ating kuan, uh, matapos kumbaga. So nandyan na. So hindi ko naman talaga siya ma talaga nafofokusan ko naman kunyari pag may fiber cut. May marami kaming fiber cut this week nga dahil nga sa ulan, ang lakas ng ulan, ng hangin, bukod uh, kadahilanan ng bagyo. Uh, may mga kable kasi kaming naka naka-tension pa sa mga kahoy, mga puno. Kaya ayun, uh, siyempre asikasuhin muna natin, ipa-priority na, ipa-priority natin. Pero so much for that. Uh, ito na. So ngayon, gagawan ko na ng series vlog yung, nalala nyo yung pumunta kami ng Negros, no? Uh, Dauin ba yun? Nasa Dauin ba kami nun o Dumaguete pa? Ano no? Ba- Valencia. Okay, Valencia. Yung isang barangay ang sakop, buong barangay ang sakop. Ito ngayon, uh, one by sixteen. So, isang one pon G P O N O L T, ayan kita naman no, one pon, kunin ko muna yung O T D R. one pon G P O N O L T, ayan, kitang-kita. So, ang ginawa ko noon ay gusto ni sir, yung kanyang client is thirty-two clients lang. So, nasa mga thirty clients siya noon, eh, one by eight yung ginamit ko, apat. So, magiging thirty-two clients. So, one by four yung ginamit ko. Naka-reading tayo noon ng negative thirteen. Kung naalala nyo pa, yung vlog natin, yung sakop yung isang buong barangay. Malupit na, uh, O L T deployment from Mediacon down to O L T, upgrade to O L T pala, uh, one by eight yung ginamit niya. Ngayon naman is ipapakita ko sa inyo, isi-show ko sa inyo kung magkano yung makukuha nating reading sa one by sixteen. Okay? So, ang gusto ni sir, ito pala, series sa ating vlog, gusto ni sir nun at meron nag-comment din sa atin, nag-message na ganitong sitwasyon din, kaya ginawa ko na. Uh, sa, sa kadahilanan na hindi ko pa natapos yung kay Sir Faustino na configuration, para makarelax naman ng konti yung isip, nag-vlog muna ako nito. So, iba-vlog din natin yun. Ah, Sir Faustino, no? Sir Sergio pala. Ah, sorry. Pagka nakarelax yung isip natin, kasi hindi naman pwedeng talagang todo tayo din sa configuration. Kailangan pahinga-hinga din sa isip. So, babalikan natin yon. Okay? So, ngayon, gusto niya, one by eight. Ayan. P L C, non-pigtail. Tapos, ito yung mother N A P niya. Kita naman, oh. Ito yung mother N A P niya at meron siyang child N A P na walo. So, kumbaga, uh, kung ano to, kung baga iisipin natin, ito yung pinakang telco grade. Kaso, single core yung gagamitin niya. Paano ba yun? Telco grade na style L C P one by eight at merong walong one by sixteen. one, two, three, four, one, two, three, four. So, walo. So, ang mangyayari nito, kailangan makakuha tayo ng less than negative twenty D B M sa walong one by sixteen. Makukuha kaya natin yan? We will see. Tingnan natin. Okay? So, bago tayo magsimula pala, shout out natin ang ating mga malulupit na uh, tawag dito, malulupit natin na mga uh, kapis wifi, no? Ka, ka hotspot at ka F T T H deployment. So, una natin i-shout out si Ghost Fring, Patricio Pard Sansonke, Sansoke, Lani Arcelias Conado. Shout out, sir.
At kay B M Jamin. At kay Don Tickle Manulat Pasana. At shoutout na rin natin si Rosalie Monzo Vito at kay Chuskara Sashi. At special shoutout kay Caleb Greg Compas Camposano at kay Sir Sergio Pando. Okay. So pupunta tayo ng Ormoc. May hinihintay lang ako materialis para sa Ormoc, tapos diretso tayo ng Matalom, Leyte. Isang biyahe na lang yon. So tinitingnan din namin yung weather condition kasi nga may dala akong family, yung aking baby at si uh, Mami Ann. So tuloy tayo. Ang gagawin natin ngayon pala is kailangan nating maka-reading ng less than negative twenty sa ating one by sixteen. Okay, on natin yung O T D R. Hindi pala na on. Ay, ito pala. Uh, na-on na pala yung O T D R, tapos yung O L T. Bukas na ba? Ayan, bukas na. So, okay, hintayin na lang natin to. Tanggalan muna natin ng sa optical. So, one P O N G P O N O L T gagawa ng sixteen na ano, one by sixteen na walong piraso. So, sixteen, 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 sixteen. sixteen, thirty-two. Tapos, thirty-two, thirty-two, sixty-four. sixteen, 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 apat din. So, sixty-four. In total of one hundred twenty-eight clients. So, masasagad niya ni sir yung kanyang one hundred twenty-eight clients sa isang O L T na one P O N G P O N. Kasi ang kaya naman nito is, uh, itong O L T na to is one P O N G P O N, kaya niyang mag-client ng one hundred twenty-eight. So, sagad. So, ayan, wala pa. Hindi pa siya naka-up. Hintayin lang natin. So, wala akong gagawin dito na kuan, wala akong gagawin dito na uh, activation ng five B five o kaya sa modem. Ang ano ko lang is yung patatagusin natin yung less than negative twenty, hopefully. Pero actual natin yan. So, reading tayo, nag-up na, nakakuha tayo ng positive five point seven three, seventy-five. So, hindi magkaparehas ang reading nito. Siguro may tama na yung aking O T D R. Hopefully, wala pa. Okay? So, negative five.
Next, from O L T, P O N, isang P O N lang naman ang G P O N, one P O N G P O N, isaksak nyo direct sa one by eight L C P type ang setup na to. Ayan. So dapat tutunog pa rin, lagi kong sinasabi. At mag-reading tayo sa port na ito, port one, kung magkano yung makukuha nating reading. Okay, sa port one, nakakuha tayo ng negative four point seven five. Hopefully makakuha tayo ng less than, uh, negative twenty sa walong one by sixteen. Okay. So, ganito na. So, mag-reading muna tayo siguro sa lahat ng port, no? So, negative four. Kailangan makuha nyo yung reading. So, pato, pa, patayuin ko na lang yung O T D R. Sana makita. So, hindi makita. Okay. Ay. So, ganyan na lang. Kayo na lang maghusga dyan. Basta ako dito, reading lang. Negative four. Negative four ba lahat? Hindi ko makita eh. Okay, port four. Port five. So, negative four. Titingnan na lang ako sa video mamaya. Manonood na lang ako. Port six, ah, five. Port six. Ah, port seven pala. Tsaka port eight. Titingnan ko port eight. So, negative four lahat. Okay. Magandang reading. So, tanggalin natin to. Ito yung pang-reading natin mamaya sa ating one by sixteen. Okay. So, paano ba gawin yan? Isaksak na natin isa-isa. Tanggalan ng o uh, takip yung ating kuan. Ito ang mahirap sa kuan eh. So, sige, tanggalan natin ang takip. At port one. Okay. Tapos mag-reading tayo sa ating kahit saang port na lang siguro. Isa lang yung tatanggalan natin. Mag-reading tayo. Ano? Hindi pala. Nasa pinakababa pala to. Okay. So mag-reading tayo. Magkano kayo makukuha?
Haha! Kayo humusga, magkano yung nakuha? Nakuha ba natin ang less than twenty D B M sa reading ng one by sixteen? Tingnan natin. Ano ba naman yan? Negative seventeen point seven five. So try tayo ng isa. Okay, ito. Itong si isa, isaksak pa rin natin sa port two L C P type. At mag-reading tayo sa pangalawang one by sixteen. Reading, negative seventeen point five three. Ang lupit! one hundred twenty-eight clients. Okay, so next. Tapusin talaga natin. Nasa sa inyo na lang kung manonood pa kayo hanggang dulo. Basta, tapusin natin. Tayong gumagawa ng video, tapusin natin. Okay? Negative seventeen point nine three. So, mga negative eighteen. seventeen point nine zero. N A P three. Okay. So, subo natin yung N A P four. Ang lupit nito ah. Gandang panoorin. Ang gandang tingnan ba no? N A P four. Negative eighteen point one two. N A P four. one by sixteen. I-try natin si N A P five. Okay, N A P five. Kahit buhol-buhol na yan dyan, ma ano pa rin, mahanap at mahanap pa rin ninyo. N A P five. Try natin. Readingan si N A P five. N A P five is negative seventeen point seven six. N A P five. Hallelujah. So, punta tayo sa N A P six. Tayo, N A P six. Tanggalan pa rin natin. Okay. Kasi actual reading tayo eh. Hindi natin pwedeng putulin kasi actual reading nga. N A P six. Negative seventeen point three two. Or thirty. N A P six. Si N A P seven.
Ang lupit. Ang ganda pa tingnan. Naka-L C P. Sir, ang lupit ng inyong setup, sir. Kung gusto niyo ng ganito. N A P six, negative seventeen point nine one. N A P seven. Ito, last but not the least, N A P eight tayo, guys. Mga HappyAnnTV. Ganda tingnan, no, ng one by eight, oh. Parang full N A P. <laughs> Mag-reading tayo. N A P eight. Negative eighteen point fourteen point seventeen. Negative eighteen point fourteen, negative eighteen point seventeen. N A P eight. Ang tanong, paano nyo nakuha yung ganyang reading, sir? Kasi maraming nagdi-deploy ng ganitong setup, mother N A P one by eight, telco grade L C P. Paano ba i-deploy, sir? Naka-single core ako. Ito yung magiging tanong talaga ng lahat. Ganito po yan, mga sir, mga boss, mga amo. Kung magsiset up kayo ng ganito, one by eight sa one P O N G P O N O L T, pwede po, walang problema kung naka-single core kayo. Pero, advisable ito sa mga area na urban. Pag sinabing urban, uh, parang mm, mahirap kasi sabihin ang squatter eh. <laughs> Meron kasi nag-message sa akin na squatter yung ginamit niya term. Hindi. Oo, oh, totoo. Squatter area. Mm. Pero yung term noon is dikit-dikit yung bahay. So, itong bahay na to, sixteen lang kabahay. Tapos, itong area na to, sixteen lang kabahay, sixteen katao, sixteen lang yung makukuha mo. Palusutan mo ng isang single core papunta sa bahay na yan. Tapos, next naman, galing sa iyong bahay, palusutan mo naman ng single core sa next community, sa next area. sixteen din yung makukuha mo doon. Sa next naman, sa basta kagaya nung mga, meron akong client na nasit-upan nito na yung area niya is, pinakamataas talaga is two hundred meters. So dineployan lang niya pa isa-isa, two hundred meters, merong hindi umabot ng one hundred, meron nga fifty, mga ano lang talaga, nasa likod lang niya. Tapos tatlong N A P yung na-deploy niya, nasa likod lang niya kasi lampas forty katao yung nagpa-connect doon. Basta kayong isa, sixteen, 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 so walong sixteen. Maganda to sa lugar na matao. So, Hopefully, nasagot ko yung concern na yon na paano ba, pana, paano ba daw i-deploy ang mother N A P pag one by sixteen na uh, single core. So, ganun lang. Mga less than siguro, meron din ako isang client, less than five hundred, nilinyahan niya lang din, walong five hundred. So, ilang, ilang rolyo lang yun, walong five hundred, so four kilometers. Kung meron kayong two core, so dalawang rolyo lang, o magkuhan ka ng limang rolyo. Kung one core lang naman, so walong rolyo o sampung rolyo. O, di ba? Ganun. O limang rolyo pala, sorry. Or anim na rolyo kasi may mga loop-loop pa. Ganun lang. Single shot mula dito sa phone na to, port na to, galing sa one by, uh, kuan, one pon G P O N O L T, lagay nyo sa ito, sa one by eight, tapos isang core, isang core, isang core, isang core, isang core, isang core, isang core. Pag natamaan to ng clearing, buhay pa yung iba. Pag natamaan naman yung dito, buhay yung iba. Yun ang advantage ng single core ng L C P type deployment sa mga less than five hundred meters na main line. So, di ba? Sana nasagot ko ang inyong mga tanong at concern ninyo about dito sa one by sixteen na uh, deployment. So, ganun lang kasimple. Galing sa O L T, recap tayo. Galing sa O L T, ayan, kita nyo naman. Meron dyang patch cord. Pumasok dito sa two oh one, ito makapal. Pumasok sa two oh one at walong one by sixteen. Isang one by sixteen, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos, eight times sixteen. Di ba? one hundred twenty-eight clients. At ang last N A P natin, less than one, one by sixteen, less than uh, negative twenty D B M. So, nakuha natin yung ating reading na less than negative twenty. May reading nga nitong negative seventeen something. Ito ay negat-, last N A P, N A P eight, negative seventeen, ah, eighteen point seventeen. So, less than uh, negative twenty pa rin. So, yun. Sana nasagot ko. At shout out sa ating lahat. At kung bibili kayo nito, yung sa mga nag-order na hindi tumuloy, kung sinong nangangailangan pa ng mga splitters, cassette splitters, mga ano, uh, nandito lang po. Meron tayong mga ganito, one by eight, F B T, uh, ninety-five five down to fifty fifty, one by eight na cassette splitter for client N A P sa mga client ninyo, at one by sixteen meron din.
At meron din tayong mga O L T, lahat na mga F T T H fiber to the home deployment meron tayo. So maraming salamat, naway nakatulong itong video na to sa inyo. At sana nasagot ko yung inyong mga concern. Ang video na to ay series ito doon sa one by four na ginamit ko na mother N A P at apat na one by eight kasi yun yung gusto ni sir. O di ba? Less than thirty yung client niya, twenty-nine. So pasok naman na, apat na walo. So thirty-two yun. O di okay na siya, wala siyang naging problema. Stop na daw siya doon. From Mediacon, nag-upgrade lang siya ng O L T at okay okay na siya doon sa thirty-two ports kasi apat na one by eight. Itong kay sir naman, walong one by sixteen. Kuhang-kuha yung one hundred twenty-eight clients sa one P O N G P O N O L T. God bless everyone and have a nice day sa ating lahat. At God bless sa inyong latag. Naway uh, panalanginan kayo. Magapanalangin ang ating mahal na Panginoon sa ating lahat. God bless everyone and have a nice uh, afternoon sa ating lahat. And see you in our next vlog.